Good morning mga mamshi. Good morning, good morning. Almusal po tayo. Nagluto nga pala ako dyan ng spaghetti kasi si Bunso nag-request na magluto raw ako ng spaghetti. Kasi mga mamshi, nung bagong taon ay hindi daw siya nakakain ng spaghetti. Kasi yung niluto ko no, namin nung ano ko ng hapon ng thirty-one ng bagong taon. Nako mga mamshi, hindi siya nakakain kasi hindi niya alam kung ano uunahin niya doon sa mga pagkain na nakikita niya sa lamesa. Hindi raw niya natikman yung spaghetti. Kaya ayan, nagluto po kami para makakain siya. May natira kasing ano, uh, spaghetti pa. Kaya ayan, niluto ko para may almusal po kami. May almusal si Bunso. Kayo ba mga mamshi, kumusta yung bagong taon nyo? Sana happy, happy yung New Year natin lahat. Lahat naman po mayroong pinagsalu-saluhan sa ating hapagkainan. Naman po kailangan yung bonggang-bongga, napakarami ng mga handa. Importante po buo yung ating pamilya. Magkakasama po tayo nang sumapit ang bagong taon, ang auno ng January two thousand twenty-five, twenty twenty-five pala. Oh. <laughs> Bye-bye twenty twenty-four, welcome twenty twenty-five. Sana maging maayos ang ating twenty twenty-five. Maraming blessing na dumating. At una sa lahat, ligtas po ang lahat. At man ilayo ni Lord sa mga anumang sakit, sakuna, sa buhay. Yan. Ako po kasi yun yung hiniling ko sa aking pamilya. At siyempre sa inyo na rin mga mamshi. At maging okay yung ating bansa, maging payapa, nagkakaisa ang ating mga kababayan.
Po yung wish ko ngayong twenty twenty-five para sa ating lahat mga mamshi. Awa po talaga ilayo tayo sa mga sakuna. Okay po, kain po tayo. And God bless you all. Sana suportahan niyo po yung mga ginagawa namin video. Sa mga sumuporta na, salamat. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you. Pasensya na mga mamshi. Uh, hindi pa talaga ako nasasanay sa pag voice over. Hindi ko talaga ma-perfect kung paano i-deliver yung mga salita. Nabubulol <laughs> talaga ako mga mamshi. Pero pagbubutihin ko pa rin po.
At isasama ko na rin po yung pagkain ng tanghalian.
Kain po tayo. Mga mamshi, kain po.
Ay
Ulam namin, adobong paa ng manok.
Dinosaur.
At saka paksiw na galunggong. Ayan, kain po tayo. Tsaka yung kanin namin, bahaw, kaya sinangag. Sayang kasi yung bahaw eh. Para makain, kailangan sangagin natin para hindi siya masayang. Kamay lang tayo mga mamshi.
Okay po, thank you for watching mga mamshi.
Mas masarap magkamay.
Salamat sa panonood.
Mm.
Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video. Thank you, thank you.
Hirap ng sinisipon. Malamig kasi na naman yung panahon natin ngayon kasi amihan.
Okay po, bye-bye.
Malakas ang hangin sa labas.
Thank you, thank you. God bless all.